Mga nakatagong katotohanan sa Netherlands na ngayon mo lang malalaman. Ang buong pangalan ng Netherlands ay Kingdom of the Netherlands na binubuo ng apat na bansa, ang Netherlands, Aruba, Curacao at Sint Maarten. Ang bahagi ng bansa na kilala ng karamihan ay ang Netherlands na matatagpuan sa kanlurang Europa. Ang tatlong iba pang bansa ay nasa Caribbean. Kahit na pantay ang katayuan ng apat na bansang ito, ang Netherlands ang pinakamalaki at pinakamahalaga dahil ito ay bumubuo ng ninety-eight percent ng lupa at populasyon ng kaharian. Iba't ibang bahagi ng bansa ang gumagamit ng iba't ibang pera. Ang Netherlands ay gumagamit ng euro, ang Aruba ay gumagamit ng Aruban florin, ang Curacao at Sint Maarten ay gumagamit ng Netherlands Antillean Guilder. Ang kabuuang populasyon ng buong kaharian ay humigit kumulang seventeen point seven milyon at seventeen point five million dito ay nakatira sa Netherlands. Ang kabuuang lawak ng lupain ng kaharian ay forty-two thousand five hundred square kilometer, ngunit halos lahat nito ay bahagi ng Netherlands mismo. Ang Amsterdam ang pinakamalaking lungsod at kabisera, na may populasyong humigit kumulang eight hundred seventy thousand o two point five milyon kung isasama ang metropolitan area. Ang The Hague ay isa pang mahalagang lungsod. Ito ang administratibong kabisera at tirahan ng pamilyang Maharlika ng Dutch. Ito ang pangatlong pinakamalaking lungsod, kasunod ng Amsterdam at Rotterdam. Ang Rotterdam, ang pangalawang pinakamalaking lungsod na may six hundred fifty thousand katao, ay mayroong pinakaabalang daungan sa Europa na humahawak ng doble ng dami ng kargamento kumpara sa Antwerp, Belgium. Mahalaga ang Netherlands sa pandaigdigang usapin. Ito ay isa sa mga nagtatag ng United Nations, NATO, at European Union. UNESCO World Heritage Site din ito at bawat taon ay nasa three million turista ang dumadayo rito upang ma-experience ang canal cruises. Ang European Netherlands ay may hangganan sa Alemanya sa silangan at Belgium sa timog lamang. Dati, bahagi ng Netherlands ang Belgium, ngunit ito ay naging isang malayang bansa matapos ang isang rebolusyon noong eighteen thirty. Ang pangalang Netherlands ay nangangahulugang mababang lupain, na akma sapagkat karamihan sa bansa ay patag at malapit sa level ng dagat. Ang Netherlands ang pinakamababang bansa sa Europa na may katamtamang taas na thirty meters above sea level. Ang pinakamababang lugar nito ay ang Zuidplaspolder na may six point seven six meters below sea level. Mga nasa one-third ng bansa ay nasa below sea level kaya't seventy percent ng bansa ay natatakpan ng tubig. Mayroong labing dalawang lalawigan o provinces sa Netherlands. Ito ang Drenthe, Flevoland, Friesland, Gelderland, Groningen, Limburg, North Brabant, North Holland, Overijssel, South Holland, Utrecht, at Zeeland. Dalawang lalawigan lamang ang North Holland at South Holland ang bumubuo sa Holland, kaya't ang Netherlands ay higit pa sa Holland. Ang mga tao mula sa Netherlands ay tinatawag na Dutch, ngunit sa kanilang sariling wika tinatawag nila ang kanilang sarili na Netherlanders. Samantala, Ang mga taga-Holland ay maaari ring tawaging Hollanders. Isa sa pinakamataas na waterway sa Netherlands ay ang Vaalserberg na may taas na three hundred twenty-three meters sa timog silangan. Ngunit ang pinakamataas na waterway sa kaharian ng Netherlands ay ang Mount Scenery sa isla ng Saba sa Caribbean na may taas na eight hundred seventy-seven meters. May mahigit six thousand kilometers ng mga daan ng tubig sa Netherlands, kaya madaling maglakbay gamit ang tubig. Sa Amsterdam lamang, merong one hundred sixty-five canals na bahagi ng UNESCO World Heritage Site. Ang Amsterdam ay may humigit kumulang one hundred kilometers ng mga daan ng tubig at one thousand five hundred na tulay. Dahil mahigit twenty-five percent ng lungsod ay natatakpan ng tubig, mayroon din itong mahigit ninety islands. Dahil sa malapit na kaugnayan nito sa tubig, ang Netherlands ay tahanan ng ilan sa pinakamahusay na kumpanya ng water engineering sa buong mundo. Ang Ilog Rhine ang pinakamahabang ilog sa Netherlands. Ngunit ang pinakamalaking lawa ay ang IJsselmeer na may lawak na one thousand one hundred square kilometers at may katamtamang lalim na eighteen feet. May isang nayon na tinatawag na Giethoorn na walang mga kalsada, tanging mga kanal lamang. Dahil dito, tinagurian itong Venice ng Netherlands. Ang Amsterdam ay may mahigit four point two milyon na turista na bumibisita taon-taon dahil sa magandang lugar nito. Dahil sa malambot na lupa at maraming tubig, walang maraming matataas na gusali sa Netherlands, kaya't ito ay magandang puntahan kung gusto mo ng kakaibang cityscape. Ang Netherlands ang may kauna-unahang floating farm sa mundo. Matatagpuan ito sa Rotterdam sa Ilog Nieuwe Maas, kung saan may apat na pung baka at mga robot na tumutulong sa pagpapakain at paglilinis. Ang North Holland ay may napakagandang rehiyon ng mga bulaklak. Taon-taon, tinatayang nasa one point seven bilyong bulaklak ang namumukadkad sa buong bansa. Ang Netherlands ay gumagawa ng eighty percent ng mga flower bulbs sa mundo at dalawang bilyong tulip ang na-e-export nito bawat taon. Ang bansa ay may mahigit thirty-seven thousand kilometer ng mga daan para sa bisikleta. Mas marami ang bisikleta kaysa sa tao sa Netherlands, nasa twenty-two point nine milyon na bisikleta. Gayunpaman, malaki rin ang problema sa pagnanakaw ng bisikleta na may mahigit one hundred thousand ninanakaw bawat taon. Ang Schiphol Airport naman ang pinakamalaking paliparan sa Netherlands na matatagpuan four meters below sea level. Ang Schiphol Airport ay may mahigit four thousand eight hundred direktang flight, kaya isa ito sa pinakamakonektang paliparan sa Europa. Noong twenty eighteen, ang Schiphol ay nagsilbi sa mahigit pitungpung milyong pasahero. Ang daungan naman ng Rotterdam ay nagsimula pa noong twelve eighty-three at naging isang seaport noong thirteen sixty, kaya isa ito sa pinakamatandang daungan sa Europa. Dahil limitado ang espasyo sa Netherlands, kaunti lang ang sementeryo.
Ang mga libingan ay inuupahan lamang at pagkalipas ng halos sampung taon, nililinis ito upang magbigay daan sa mga bagong libingan. Ang The Hague naman ay kilala bilang lungsod ng kapayapaan dahil mahigit apat na pung pandaigdigang organisasyon ang matatagpuan dito. Ang Netherlands ay may humigit kumulang dalawampung pambansang parke. Ilan sa mga pinakasikat ay ang De Weerribben-Wieden National Park at Loons and Drunense Duinen National Park. Ang Hoge Veluwe National Park ay may lawak na five thousand four hundred ektarya ng mga kagubatan, buhangin at damuhan, kaya ito ang isa sa pinakamalalaking mabababang lupain sa hilagang kanlurang Europa. Ang mga pambansang parke sa Netherlands ay hindi lang puno ng mga trail para sa hiking. Nakatira rin dito ang mga Shetland pony at bihirang mga ibon tulad ng Eurasian Golden Oriole. Ang Netherlands ay may humigit kumulang thirty-six thousand na uri ng hayop, kung saan five hundred ang protektado upang maiwasan ang kanilang pagkaubos. Ilan sa mga bihirang hayop dito ay ang European hamster at turtle dove. Sa Texel Island, mas marami ang tupa kaysa sa tao, kaya't ito ay isang magandang destinasyon para sa mga mahilig sa hayop. Bagamat may milyon-milyong asong gala sa buong mundo, ang Netherlands ang kauna-unahang bansa na tuluyang nakapag-alis ng mga asong kalye. Bago dumating ang mga Dutch, ang mga Celtic at Germanic tribes ang naninirahan sa Netherlands gamit ang mga ilog at wetland bilang proteksyon. Noong first century, sinakop ng Imperyong Romano ang lugar at pansamantalang pinamunuan ito na naging sanhi ng kaguluhan sa mga lokal na tribo. Sa panahon ng Middle Ages, ang Netherlands ay nasakop ng mga Frank at noong eight hundreds, naging bahagi ito ng Carolingian Empire ni Charlemagne. Matapos ang pagkamatay ni Charlemagne, hinati ng mga duke at konde ang lupain. Sa kalaunan, ang Netherlands ay naging isa sa pinakamayamang rehiyon sa Europa dahil sa maunlad nitong agrikultura at kalakalan. Noong fifteen fifty-five, ibinigay ni Charles the First ng Habsburg Empire ang Netherlands sa kanyang anak na si Philip the Second ng Espanya. Noong fifteen fifty-eight, nangailangan ng pera si Philip the Second, kaya't si William of Orange, isang mayamang maharlika mula sa Holland, ay nakipagkasundo sa gobyerno upang bigyan si Philip ng siyam na taong subsidy kapalit ng ilang kalayaan. Si Philip the Second ay kilala bilang isang walang pakialam at mayabang na pinuno at hindi man lang bumisita sa Spanish Netherlands matapos ang fifteen fifty-nine. Sa kalaunan, nag-alsa ang mga Dutch laban sa pamamahala ng Espanya na humantong sa isang labanan na tumagal ng walumpung taon hanggang sa tuluyang makamit ang kalayaan noong sixteen forty-eight. Noong nineteen thirty-two, ginawang opisyal na pambansang awit ng Netherlands ang Wilhelmus.
Isinulat ito sa pagitan ng fifteen sixty-nine at fifteen seventy-two, kaya ito ang pinakamatandang pambansang awit sa mundo. Ang pamilyang Maharlika ng Dutch ay nagmula sa House of Orange, kaya naman ang kulay kahel ang pambansang kulay ng Netherlands. Noong unang digmaang pandaigdig o World War One, nanatiling neutral ang Netherlands. Ngunit noong ikalawang digmaang pandaigdig o World War Two, sinakop ito ng Alemanya o Germany. Si Anne Frank na sumikat sa kanyang talaarawan ay nagtago sa isang canal house sa Amsterdam noong World War Two. Ang bahay na ito ay isa na ngayong museo na dinarayo ng milyon-milyong bisita. Ang Rijksmuseum ang pinakapinupuntahang museo sa Netherlands. Bagamat milyon-milyon ang artifacts dito, eight thousand lamang ang nakadisplay, ngunit marami pang maaaring makita online. Ang coat of arms ng Netherlands ay mayroong leon na sumisimbolo sa tapang, kadakilaan, lakas at kagitingan. Ang mga Dutch naman ang nakaimbento ng gin noong ika sixteen at ika seventeen siglo. Alam mo ba na noong seventeenth century ang carrots ay may yellow, puti o purple na kulay? Ngunit pinaunlad ito ng mga Dutch hanggang kulay orange na lang ang carrots bilang parangal kay William of Orange na lumaban para sa kalayaan ng Netherlands. Ang C Ds at D V Ds ay naimbento naman ng kumpanyang Dutch na Philips noong nineteen sixty-three. Una silang gumawa ng cassette tapes bago lumipat sa C Ds, D V Ds at Blu-ray discs. E. Ang unang microscope ay naimbento sa Middelburg, Netherlands na nagbigay daan sa masusing pag-aaral ng maliliit na organismo. Ang eye test chart naman na ginagamit ngayon ay unang binuo ni Herman Snellen noong eighteen sixty-two sa Netherlands. Ang mga Dutch physicists ang unang gumamit ng mathematical formula sa kanilang pananaliksik. Si Christian Huygens ang nakaimbento ng pendulum clock, nagpaunlad ng mga teleskopyo at nadiskubre ang Titan, isa sa mga buwan ng Saturn. Si Reyna Beatrix ay namuno ng tatlumpu't tatlong taon bago ipinasa ang trono sa kanyang anak noong two thousand thirteen. Siya ay buhay pa rin at maraming tao ang nagdiwang sa lansangan pagkatapos niyang bumaba sa trono. Ang King's Day sa April twenty-seven ay dating tinatawag na Queen's Day sa April thirty, ngunit pinalitan ito matapos maging hari si Willem Alexander. Si Haring Willem Alexander ay isang co-pilot sa Royal Dutch Airlines sa loob ng twenty years. Noong twenty nineteen, ang karaniwang haba ng buhay sa Netherlands ay eighty years old para sa mga lalaki at eighty-three years old naman para sa mga babae. Medyo mataas ito kumpara sa ibang bansa. Sa Netherlands, isa sa bawat walong sanggol ay ipinapanganak sa bahay na nagpapakita ng mataas na tolerance ng mga Dutch sa sakit. Ang Netherlands ang pangalawang pinakamalaking exporter ng beer sa mundo.
Noong twenty nineteen, nag-export sila ng thirteen point seven milyong hectoliters ng beer na may halagang halos two billion euro. Mahilig ang mga Dutch sa beer kaya kahit sa McDonald's sa Netherlands, may binebentang beer. Gustong-gusto ng mga Dutch ang keso, karaniwan kumakain sila ng fourteen point three kilogram bawat tao bawat taon, nakatumbas ng forty-one thousand calories. Gumagawa na ang Netherlands ng keso mula pa noong four hundred A D, kaya't matagal na nilang minamahal ang pagkain na ito. Ang ilang pamilihan ng keso sa Netherlands ay mahigit three hundred years na ang tanda. Ang pinakasikat ay matatagpuan sa Alkmaar, Gouda at Woerden. seventy percent ng bacon na ibinebenta sa buong mundo ay mula sa Netherlands. Mahilig din sila sa licorice. Kumakain ang mga Dutch ng thirty-two milyong kilogram ng licorice kada taon. Nakatumbas ng two kilograms bawat tao, kaya naman laging may trabaho ang mga dentista doon. Ang mga Dutch ay mahilig sa kape. Umiinom sila ng mahigit one hundred forty liters bawat taon o humigit kumulang three point two cups bawat araw. Kaya sila ang isa sa pinakamalalaking coffee drinkers sa mundo. Mayaman ang Netherlands sa likas na yaman tulad ng natural gas, langis, apog, buhangin, asin at iba't ibang produktong agrikultural. Ang Netherlands ay ang pangatlong pinakamalaking exporter ng agrikultura sa mundo, kasunod ng China at U S. Ang mga Dutch ang pinakamahahabang tao sa mundo. Ang karaniwang taas nila ay five feet and nine inches at may katamtamang timbang na eighty kilogram. Nakakatuwang isipin kung ano ang kanilang kinakain. Ang Netherlands ang may pinakamataas na porsyento ng part-time worker sa Europa. Mga twenty-seven percent ng kalalakihan at seventy-seven percent ng kababaihan ang nagtatrabaho ng mas mababa sa thirty-six hours bawat linggo. Karaniwan sa Netherlands ang pagbati gamit ang tatlong halik sa pisngi. six milyong kahoy na clogs ang ginagawa sa Netherlands bawat taon. Noong medieval period, madalas itong sinusuot pero ngayon madalas na lang itong binibili bilang souvenir. Matagal nang ginagamit ng Netherlands ang hangin bilang pinagkukunan ng enerhiya. Noong twenty twenty, mahigit eleven percent ng enerhiya sa bansa ay mula sa hangin. Ang unang Dutch windmill ay itinayo sa bayan ng Wilskeer, ngunit ito ay nalubog sa baha. Ang pinakamatandang gumaganang windmill, ang Grafelijke Korenmolen, ay itinayo noong fourteen forty-one. Ang Netherlands ang gumawa ng kauna-unahang solar-powered bike path sa mundo na nakakalikha ng sapat na kuryente upang paganahin ang tatlong bahay. Layunin ng bansa na bawasan ang greenhouse gas emissions ng forty-nine percent pagsapit ng twenty thirty at kasalukuyang nasa tamang landas sila upang makamit ito. Balak din ng Netherlands na ipagbawal ang mga sasakyang gumagamit ng gasolina at diesel sa hinaharap, kaya't isa ito sa mga nangunguna sa green energy. Ang Netherlands ay hindi lang tungkol sa windmills at canals, nandito rin ang mga kilalang tatak tulad ng Heineken, Unilever, Dove, Shell at Spar. Isa sa bawat limang tao sa Netherlands ay mga imigrante.
Sa Amsterdam, isa sa bawat tatlong tao ay may non-Western background, kabilang ang mga mula sa Turkey, Suriname at Morocco. Ang Netherlands ang may pinakamataas na antas ng English proficiency sa mundo. Mahigit ninety percent ng populasyon ang nakakapagsalita ng Ingles bilang pangalawang wika. Mahigit fifty percent ng mga Dutch ang nakakapagsalita ng German at mahigit twenty percent ang marunong ng French. Mayroon din silang sariling wikang pasenyas, ang Nederlandse Gebarentaal, na ginagamit ng seventeen thousand five hundred na katao, bagamat hinihintay pa nitong maging opisyal na kinikilalang wika. Mahigit kalahati ng populasyon sa Netherlands ay hindi relihiyoso. Mga thirty-five to forty percent ang Kristiyano at karamihan ay Katoliko, five percent ang Muslim at ang natitira ay may ibang pananampalataya. Noong twenty twenty, ang Netherlands ay na-rank bilang pang-anim na pinakamasayang bansa sa mundo ayon sa World Happiness Report. Noong two thousand one, ang Netherlands ang kauna-unahang bansa sa mundo na nag-legalize ng same-sex marriage. Noong nineteen eighty-eight, ang mga Dutch ang nakaimbento ng unang fair trade label na nagpapatunay ng kanilang dedikasyon sa makatarungang kalakalan. Sa Amsterdam, matatagpuan ang kauna-unahang stock market sa mundo na nilikha ng Dutch East India Company, ang unang kumpanyang pampubliko na ipinagbili sa pamilihan ng stocks. Ang Wi-Fi technology ay bahagyang dinevelop sa Netherlands. Si Cees Links, isang Dutchman, ang tinaguriang ama ng Wi-Fi dahil sa kanyang mahahalagang kontribusyon noong nineteen ninety-seven.